Hello guys! Sa videong ito guys, no, pag-usapan naman natin yung regarding sa pagnanakaw or in English, theft, di ba? Kasi sa panahon ngayon guys, no, talagang marami na itong mga tao na gumagawa nito guys, di ba? Talagang isa ito sa mga kasalanan na talagang ginagawa ng ano ng mga tao ngayon, karamihan sa mga tao ginagawa ngayon, di ba? Kasi ang pagnanakaw na ito guys ay may involved na pera. Alam nyo naman sa panahon natin ngayon, lahat na lang ng kilos natin kailangan ng pera. At saka, di ba, ang mga tao ngayon, mga gahaman na sa pera, mga sakim na sa pera. Yung iba, ginagawa na nilang Diyos yung pera. Kaya yung iba nakakapag-isip na lang magnakaw para madagdagan yung kita nila, di ba? Kung gaano kasama yung ganitong klase ng mga tao, no? Parang ginagawa na nilang trabaho yung ano, pagnanakaw. Wala nang mga konsensya, di ba? Alam naman nila na yung mga taong ninakawan nila, yung mga tao na yan na ninakawan nyo, no? Nagpapakahirap maghanap buhay yan. Minsan isang kinsenas pa yan bago sumahod, pinagpuyatan, pinaghirapan yung perang kinikita niyan. Tapos mapupunta lang sa inyo, saan ba napunta yung konsensya nyo? Maawa naman kayo sa mga taong ginagawan nyo ng masama, sa mga taong ninanakawan nyo. Tatalakayin lang natin ito sa video na to guys, no, para malaman nitong mga magnanakaw na ito kung anong sabi ni God para sa kanila, no, anong sabi ng Bible sa mga magnanakaw na to. At saka kung ano ang parusa na nag-aantay sa inyo na kayo ng mga magnanakaw kayo, hindi kayo lumalaban ng patas, no? Kaya nga tayo binigyan ng kamay, napaka-bless natin kasi kumpleto ang parte ng katawan natin. Yung iba nga, walang mga kamay, nakakapaghanap buhay, tapos kayo na may mga kamay, hindi nyo ginagamit sa gandang paraan yung mga kamay nyo, di ba? Dapat ang mga kamay ginagamit yan para magtrabaho, para kumita ng pera, hindi yan ginagamit sa kasamaan, hindi yan ginagamit sa, sa pagnanakaw dahil kawawa naman yung mga taong ninanakawan nyo. Lumaban naman kayo ng patas, no? So ano guys, no, babasahin ko sa inyo yung Uh, nakasaad dito sa Bible na patunay na ang pagnanakaw ay mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos kasi sa Old Testament pa lang guys, 'di ba? Halos lahat naman siguro alam na sa sa Ten Commandments ni God talagang kasama itong ano, na pinagbabawal talaga itong ano, pagnanakaw na ito. Basahin natin guys sa ano ha, sa Exodus chapter twenty verse fifteen, 'di ba nakasaad dito, you shall not steal, o 'di ba? Huwag daw tayong magnakaw. Kasama yan sa Ten Commandments ni God. Kaya talagang isa yan sa pinakamabigat na kasalanan na ayaw ni God na ginagawa natin dito sa mundo, di ba? At saka, basahin din natin dito sa Leviticus chapter nineteen verse eleven naman.
Do not steal, do not lie, do not deceive one another. Ibig sabihin, huwag tayong magnakaw, huwag tayong magsinungaling, at huwag nating dayain ang isa't isa, di ba? Huwag nating linlangin ang isa't isa, di ba? Kaya talagang mahigpit na ipinagbabawal itong pagnanakaw na to, guys. Ayaw ni God na ginagawa natin ito. Kasi kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos ito, di ba? Ang pagnanakaw, no, parang ito na yung pinakabobong desisyon ng isang tao, no? Kung wala ka mang ang pera, no, wala kang trabaho, talagang parang ito na yung pinaka, ano, eh, pinakabobong magiging desisyon mo, yung magnakaw ka na lang, eh, no? Kasi isipin mo pa lang, no, kung ano yung magiging consequences nito, anong kahihinatnan mo sa pagnanakaw mo, di ba? At saka anong magiging epekto nito doon sa ninakawan mo. Imbis na sila yung mahihanap buhay, sila yung kumikita ng pera, sila pa yung ano, mawawalan ng pera dahil yung pera nila inagaw nyo, ninakaw nyo, ang mga pinaghirapan nila, di ba? Kaya talagang ano siya guys, no, talagang isa siyang malaking kasalanan sa Diyos na talagang pinagbabawal na huwag tayong magnakaw, no? Basahin din natin dito sa Leviticus chapter nineteen verse thirteen, do not defraud or rob your neighbor. Do not hold back the wages of a hired worker overnight. Anong ibig sabihin? Huwag nyo ngang pagnakawan yung kapitbahay nyo, di ba? At anong sabi dito? Yung sahod daw ng trabahante nyo. Huwag nyo na daw ipagpabukas yan. Huwag na ninyong pag-antayin yung mga empleyado nyo na abutin pa yung bu- ng bukas yung mga sahod nila. Ibigay nyo na on time. Yan yung nakasulat dito. At saka, basahin naman natin sa Ephesians chapter four verse twenty-eight, nakasaad naman dito, anyone who has been stealing must steal no longer, but must work, doing something useful with their hands, that they may have something to share with those in need. O, di ba? Sino man daw yung mga nagnanakaw, dapat daw wag na nilang ugaliin itong pagnanakaw na ito, wag na nilang patagalin itong pag-uugali nila na ito. Kung hindi daw, magtrabaho daw sila, gumawa daw sila ng mga bagay na may mga kabuluhan. Magtrabaho sila para kumita sila ng pera, di ba? Para makatulong sila sa mga tao na nangangailangan ng tulong nila, di ba? Gamitin nila sa tamang paraan yung mga kamay nila, huwag nilang gamitin sa kasamaan, huwag nilang gamitin sa pagnanakaw. Yan ang ibig sabihin ng Bible na ito, di ba? Magtrabaho kayo, magbanat kayo ng buto, binigyan kayo ng kamay, binigyan kayo ng paa, binigyan kayo ng kumpletong bahagi ng katawan nyo para makapagtrabaho kayo, para kumita kayo ng pera. Tapos ginagamit nyo lang sa pagnanakaw, di ba? Tapos, basahin naman natin sa Proverbs chapter ten verse two, Ill-gotten treasures have no lasting value, but righteousness delivers from death. Ano ba itong mga ill-gotten treasures na to? Ito yung mga hindi pinaghirapan, di ba? Yung mga pera na kinikita sa pandaraya, di ba?
Itong mga pera na kinikita nyo sa pang-i-scam nyo, pagnanakaw nyo, pang-hold up nyo, pangurap nyo sa kapwa nyo, di ba? Corruption or yung mga ano, yung mga nangungutong, di ba? Yung mga ganong klase ng ano kinikita nyo. Hindi daw nagtatagal ang halaga niyan kasi yan ay walang halaga, di ba? Ang, ang perang kinikita sa kasamaan yan, hindi yan nagtatagal, madali lang maubos yan. Kasi nga, hindi pinaghirapan, hindi pinagpawisan, di ba? Kinita lang nila sa madaling paraan, sa paraan ng pagnanakaw, sa pan-, paraan ng pandaraya sa kapwa nila. Pero kapag ikaw daw, righteous ka na tao daw, madideliver ka daw sa death, o di ba? Hindi ka mapaparusahan ng kamatayan kung ikaw ay gumagawa ng tama, di ba? Sa paningin ng Diyos, gumawa ka ng mga bagay na kalugod-lugod sa Diyos, di ba? Kaaya-aya sa paningin ng Diyos, hindi ka mapaparusahan itong kamatayan kapag ikaw ay nasa kabilang buhay na. Tapos, nakalagay naman dito sa Proverbs chapter twenty verse seventeen naman, food gained by fraud tastes sweet, but one ends up with a mouth full of gravel. Anong ibig sabihin nito? Yung pagkain na ang ipinambili nyo galing sa nakaw, no? Maaari daw ano, ah, masarap sa panlasa nyo, matamis, matamis sa panlasa nyo, pero ang ending daw niyan, ang sabi dito, ang ending niyan, with a mouth full of gravel. Ano nga bang ibig sabihin nito? Di ba alam nyo na yung gravel, yung parang bato yan siya eh, na ano yan siya, nang ginagamit yan siya sa paggawa ng ano, kalsada, di ba? Yung mga gumagawa ng ano, ng kalsada, hinahalo yan nila yung gravel na yan at saka hinahalo yan nila sa pagmix ng mga aspalto, di ba? Bato yan siya guys, yung gravel na yan, bato yan siya. Bakit nga ba sinasabi na kayo, uh, ang ano, yung kayo na kumakain sa mga pagkain na galing sa nakaw ang pinambili ay parang ano din daw, parang puno ng ano, buhangin yung bibig nyo. Kasi 'di ba itong gravel na ito guys, no, saan ba yan ginagamit? 'Di ba ginagamit nga yan sa ano, sa pag ano, pag mga construction, 'di ba? Construction ng kalsada, minimix sa aspalto. Ibig sabihin yan, 'di ba, yung kalsada, bago mo makita ang kalsada, kailangan mo munang mag-look down, 'di ba? Yuyuko ka. Parang ganun ang hinalintulad ang ano, pagkatao mo na ano, ilulook down ka ng kapwa mo, mababa yung tingin sa'yo, di ba? Yung kalsada, mababa siya. Tapos ano bang ginagawa ng mga tao sa kalsada? Inaapakan, dinudumihan, dinuduraan, parang ganun lang inahalintulad ang pagkatao mo. Inaapak-apakan ka lang, tapos ano, tapos dinuduraan, tapos ano, kinakalatan ng dumi, di ba? Ganun kababa ang tingin sa'yo ng mga tao kasi nga magnanakaw ka, di ba? Ganun lang ang value mo. Mababa lang ang value mo. Iyon ang ano nito, ibig kahulugan nitong ano, Bible verse na ito, di ba? At saka, basahin naman natin dito sa, sa Psalm chapter sixty-two verse ten naman, Do not trust in extortion or put vain hope in stolen goods. Though your riches increase, do not set your heart on them. Anong ibig sabihin? Huwag nyo daw iasa dito sa, ano ba tong extortion na to? Ito, itong panghuhuthot, di ba? Ito to, pang extortion, yung pan, panghuhuthot, pandaraya nyo sa kapwa nyo. Huwag nyo daw iasa dito yung ano, yung kinikita nyo, di ba? Walang kabuluhan itong pera na kinikita nyo sa pamamagitan ng panghuhuthot, pagnanakaw, no? Wala itong halaga, itong pera na to, walang halaga yan, hindi makabuluhan yan, di ba? Although daw, kumbaga madadagdagan yung income nyo kasi nga, syempre, yan kapag magnakaw ka, may involved na pera yan, di ba? Pag mandukot ka, pera ang involved niyan. Syempre, mai, mag, ano, magkaroon ng karagdagan yung income nyo yung, or yung kinikita nyo, pero hindi siya sa malinis na paraan, di ba? Sa marumi siya na, na paraan. Kaya huwag ninyong pakamahalin itong ganitong gawain ninyo. Itong ibig sabihin ng ano nito, na itong Bible verse na to, di ba? Huwag ninyong iasa diyan yung kinikita nyo sa panghuhuthot nyo sa kapwa nyo, sa pandaraya nyo sa kapwa nyo, di ba? Kasi yan ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos, hindi yan kaaya-aya sa paningin ng Diyos. At saka, basahin naman natin sa First Timothy chapter six verse ten, For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. So, di ba? Ibig sabihin ng Bible verse na ito, guys, no? Para hindi kayo makapagnakaw, no? Para hindi kayo makapag-isip ng ano, ng ng mga masamang gawain na yan na magnakaw kayo or mang-hold up kayo or mang-scam kayo or ano man yung binabalak nyo, no? Na may involved na pera, no? Huwag nyo daw mahalin itong pera, di ba? Huwag sabi dito kasi ang pera daw ay ito ang pinakaugat sa lahat ng kasamaan. Kasi alam nyo ba kung bakit? Siyempre, sa pamamagitan ng pera, no? Sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa pera, nakakapag-isip tayo ng mga masasamang gawain. Dito natin naiisipan itong mga pagnanakaw na ito kasi nga, mahal natin yung pera. Kaya nag-iisip tayo kung paano tayo kikita, kung paano natin madagdagan yung kita natin. Kasi nga, gahama na tayo masyado sa pera, sakim na tayo masyado sa pera dahil nga mahal natin yung pera. So ngayon, dito nakakapag-isip ng masama yung tao, dito nakakapag-isip na magnakaw, or mang-hold up, or mang-scam, mandukot, or ano pa ba yan. Diyan, dito nag-uumpisa eh, sa love, pag, ano, sa pagmamahal nila ng pera eh. Dito nag, nag-uumpisa ang lahat ng mga masasamang gawain ng tao na may ano involved na pera dahil nga sa pagmamahal sa pera. At saka, anong sabi ni God dito? Anong parusa sa mga tao na magnanakaw, di ba? Siyempre guys, no, lahat ng kasalanan natin, no? Lahat ng ginagawa nating kasalanan nga ayaw ni God na gagawin natin dito sa mundo, no? May katumbas na nakaparusahan yan, di ba? May hatol yan pagdating ng Judgment Day. Anong sabi dito sa Bible? Basahin ko sa inyo.
First Corinthians chapter six verse ten, nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. O diba, hindi nga ninyo ma-inherit yung kingdom ni God. Itong thieves na to, ito na yung magnanakaw, yung mga sakim sa pera, yung mga lasinggero, kasama yan, yung mga naninira ng puri, or mga swindler, swindlers, ito na yung mga nangluloko na sa kapwa nila, pag nandaraya sa kapwa nila sa usaping pera to, lahat ng napandaraya na ano na may involved na pera, ito yung sila tinatawag na swindlers. Hindi nyo ma-inherit yung kingdom ni God, di ba? Hindi kayo magkaroon ng eternal life kung ito ay ginagawa ninyo. Di ba? Kasuklam-suklam sa paningin ni God, no? Di ba? Grabe naman din kasi, no, kung tayo, no, tayo tayo na mga tao, may, may isip naman tayo. Alam na natin kung ano yung masama, alam na natin kung ano yung tama, di ba? Common sense na lang sana, di ba? Naaatim nyo ba yun na kumakain kayo ng masasarap na pagkain, tapos ang pinambili nyo galing sa pinaghirapan ng ibang tao, tapos yung ninakawan nyo, yun ang nawalan ng pera tuloy, yun ang hindi makakain ngayon, yung pamilya niya ang hindi makakain dahil ang pera na pinaghirapan niya, kayo yung nakikinabang, na, naaatim ng konsensya nyo, di ba? Ang nagpakahirap magtrabaho ng isang kinsenas, di ba? Nagpakapuyat siya, ni hindi siya nag-day off kasi gusto niyang kumita ng pera, nagpakapagod siya, pawis, at saka ano, yung effort niya, yung pagbiyahe-biyahe niya, di ba? Para kumita ng pera, para may, may mai-provide siya sa pamilya niya. Tapos, kayo ang nakikinabang ng mga magnanakaw kayo, wala kayong konsensya. Hindi kayo magbanat ng buto nyo, hindi kayo maghanap ng pagkakitaan nyo para may pera din kayo at may mai-provide kayo sa pamilya nyo, di ba? Kasi isa talaga itong ano eh, itong nakakapag-isip na magnakaw yung mga tao, no, kasi walang hanap buhay, kasi tamad, ayaw nila napagod sila ng, ng otso oras, di ba? Yung iba ganun eh. Ayaw magtrabaho kasi ayaw mapagod, gusto nila yung madaling kita, no? Mga walang konsensya, no? Pinapababa nyo lang yung halaga nyo, no? Yung pagkatao nyo, pinapababa nyo. Yung puri nyo, pinapababa nyo sa tingin ng iba, mas lalo na sa paningin ng Diyos, di ba? Ano na lang sa paningin ng Diyos kung tao nga, kung malaman ng tao na magnanakaw ka, walang magtitiwala sa'yo, di ba? Or baka ano, iilagan ka pa ng mga tao, ayaw ka nila maging kapitbahay, malaman nila na magnanakaw ka. Kasi ang mga magnanakaw pa naman, pati kapitbahay, tinatalo. Kaya asahan nyo yan, pag ang tao magnanakaw, pati kapitbahay, tatalunin yan, di ba? Kaya baka mamaya iilagan ka pa ng mga tao kasi baka isipin nila na nakawan mo sila, mawawalan sila ng tiwala sa'yo kapag nalaman nila na magnanakaw ka, o di ba? Kung paano mo pinapababa ang halaga mo, kung paano mo pinapababa ang pagkatao mo sa pamamagitan ng ginagawa mong pagnanakaw na yan, di ba? Napakaliit ng tingin ng tao sa'yo.
Apak-apakan ka na lang ng mga tao hanggang napakababa ng halaga mo. Kaya dapat, no, kayo na mga gumagawa nito, mag-isip-isip kayo dahil ito ay isang kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos at saka isang kahihiyan ito guys, no, sa pagkatao nyo. Ay lalo pa kung may pamilya kayo, kung may mga anak kayo, maatim nyo ba yun na pati pamilya nyo mapapahiya dahil sa masamang gawain nyo? Ano na lang ang tingin ng mga, mga tao pati sa mga anak nyo, di ba? Pati anak nyo madadamay pa, yung mga anak nyo na inosente, na inosente sa mga masamang gawain nyo, pati sila madadamay pa sa kahihiyan na ginagawa nyo, di ba? Kaya dapat talaga, no, may common sense tayo, no? Kasi tayo ay mga matatanda na, may isip na tayo, alam na natin kung ano yung masama, kung ano yung mabuti, di ba? Kaya dapat talaga guys, no, para hindi makapagnakaw guys, no, human, ano, humanap ng paraan para kumita ng pera. Kung ikaw ay wala ka mang natapos, meron at merong trabaho na, na pwede sa'yo, na may mga trabaho na fit para sa'yo. Huwag ka nang maghangad ng trabaho na hindi ka naman qualified, hindi qualified yung pinag-aralan mo. Ang hanapin mo yung qualified ka, di ba? Meron at meron yan. Basta masipag kang maghanap ng trabaho, di ba? Para hindi ka makakapagnakaw, di ba? Sa buhay kasi guys, no, diskarte lang talaga, wala nang hiya-hiya. Basta ang importante, kumita tayo ng pera sa sarili nating paraan, no? Hindi sa pamamagitan ng ano, ng itong pagnanakaw na ito, kasi ito tulad ng sinabi ko, ang pagnanakaw, no, ito na yung pinakabobong desisyon na gagawin mo sa buhay mo pagdating sa pera, no? Dahil bukod sa isang kahihiyan ito, no, kahihiyan sa pagkatao mo, kahihiyan ng buong pamilya mo, no? Mas lalo pa sa paningin ng Diyos, kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos, di ba? Ang sabi ng Diyos dito, ang mga gumagawa ng ganito ay, ang kaparusahan nila ay kamatayan, hindi nila ma-inherit yung kingdom ni God, di ba? Hindi sila magkaroon ng eternal life someday kapag sila ay nasa kabilang buhay na. Kaya kung ako sa inyo guys, no, kung ito man ay gawain nyo ngayon guys, no, hindi pa naman huli ang lahat para ay makapagsisi kayo sa mga kasalanan nyo guys, no. Ihingi nyo ng tawad ito sa Diyos guys para ay kayo ay mapatawad ng Diyos, no. At saka tulad ng sinabi ko, ang, ang paghingi ng tawad ay kailangan taos puso guys, yung hihingi ka ng tawad ngayon, tapos ano guys, yung talikuran mo na talaga yung paggawa ng kasalanan, as in hindi mo na siya uulitin. Ganon ang true repentance, yung hihingi ka ng tawad tapos tuloy-tuloy na ang pagbabagong buhay, hindi mo na kailanman uulitin ang kasalanan mo dahil inihingi mo na ng tawad sa Diyos, pinatawad ka na ng Diyos, di ba? Kaya ano guys, no, habang ano pa, habang hindi pa huli ang lahat guys, no, kung interesado kayo sa pagbabagong buhay, walang imposible guys, kasi ano naman eh, lahat naman tayo binibigyan ng chance na para magbagong buhay, para ay mabigyan tayo ng buhay na walang hanggan kapag tayo ay ano na, kapag tayo ay namatay na. Kaya kung ako sa inyo, no, kung ako sa inyo na gumagawa ng ganitong kasalanan, no, humingi na kayo ng tawad sa Diyos guys bago pa mahuli ang lahat, and be born again na guys.
Yun lang naman yung aking maisi-share sa araw na ito guys. Sana may natutunan kayo sa akin, no? Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone. Bye-bye.